Dito tayo sa sa Rhapsody Residences. Uh, staycation with my in-laws. Dinala ko yung bike sakali na pwede tayo mag-trail sa Alabang pero hindi na permit ng schedule natin. Kaya since trail na trail na tayo, <laughs> pagtiisan na natin yung playground dito. Uh, tingnan natin. Ang ganda sana mag-practice dito ng drop. Let's see. Meron dito eh. Yung. Eto oh. Dito. Jump tayo isa. Rhapsody Loop. Rhapsody Loop. Practice tayo ng drop. Oh, pwede. Last one. Oy. Ayos na yan. At least, alam niyo. Yan talaga, pag trails na trails ka na. Meron din dito eh. Dito, pwede mag-drops oh. Ayun oh. Dito. Yan, drops dito oh. Ah, matigas yung babagsakan. <laughs> Rhapsody Loop. <laughs> Rhapsody Trail.
Puntahan ko yung is dito sa pool. Sa playground pa lang, meron ka na dito ano eh. May feature ka na ng jump saka drop. May nakita ko dito naka-Kens eh. Pagpasok namin, hindi ko lang sure kung nagti-trails siya. Ikutan lang natin dito yung konti nilang sarap dito sa, you know, oh, chill lang. Ewan ko lang kung may nakaka-relate sa inyo na kahit saan kayo magpunta, parang gustong gusto mo lagi mag-trail. Oh, single track. <laughs> Ayan oh. Dito may roots. Bunny hop natin. Uy! Yeah! Alright. Hindi pa naman tayo magaling mag bunny hop. <laughs> Punta na tayo Festival Mall. Nandun yung mga kasama natin. May drops tayo. Sige po. O siya. Bye na muna.